Alright. So, buksan na natin kung anong meron dito. Sa pinagkukuha na naman ng aking asawa. So, ayan na guys. Uh, dumating na yung ating uh, sisintensyahan. Yan. Ito na yung kanyang pambihira. Yan. Para makita nyo naman. Alright. So, buksan na natin kung anong meron dito. Sa pinagkukuha na naman ng aking asawa. Aba, mahina pala tong itak kong ito sa ano? Sa plastic. Oh. Mahina sa plastic. Oh, gawa siguro ng... Oh, mahina talaga sa plastic, oh. Mahina talaga sa plastic. Ah, mata mataba pala yung ano. Medyo makapal-kapal pala yung plastic kaya nahirapan yung ating bolo. Kaya nahirapan yung ating bolo. Yan. Alright. Or talagang pangit na yung talim ng itak. Hindi naman. Talagang talo lang siya ng plastic. Hindi siya umubra. Bakit? Why? May tama. May tama yung dulo ng aking itak. So, yun na.
May extra oh.
Alright.
May extra sa likod oh.
Okay, lumabas na. So, puting-puti. Alright. Ang cute. <laughs>
Then, <laughs> dadakop.
Ang cute naman. So, kulay pink yung hood na binili ni Missus Alright. Maganda ah. Parang si eh, Pooh. Ganda ng ano niya, oh, diba? Parang si Winnie the Pooh lang. Ah. Parang bisikleta lang. Oh. Ganda ng ano niya. Oh. Parang bisikleta lang. So, dalawa. At mayroon pang visor. Okay din, oh. May visor din na kasama. <laughs> Yan. Oh, baliktad. Kaya dahil naglalapat. Yo, paano ang ano nito? Ilong.
Hmm, hmm.
Ganyan. Oh? Ba't ayaw?
Ano na magururanda
Ayun. Meron palang malaking loko to ah. So, hindi pa po magkasya. Loko.
Hmm, budoy pala na ano pa na iguanan sa di.
Na.
Na harvester oh. Pwede na yun duman sa Libmanan. Ay sa Calabanga.
Mm. Yun. So, nakita ko na rin sa wakas.
So, ganun pala. Pagka i-adjust mo ay ayan. <laughs> Ang cute. <laughs> Wow, pwede na lumabas si Winnie the Pooh at di na
Mahuhuli pa.
matatakot. Ayos din oh, di ba? Ang cute nga lang. <laughs> Parang bisikleta lang ang dadalhin mo. Ah, di ba? So, simbolo na natin yung isa pa. Para pag nakita ng aking asawa, ay kumpleto na ang kulay ni Winnie the Pooh.
So, Winnie the Pink.
So, alright. So, okay rin naman. So, sa halagang two hundred seventy ay may dalawa ka ng Winnie the Pooh. So, ayan guys. Mayroon na tayong laruan na bago. Ito na yung gagawin nating pang-iwas doon sa mga P S O. Alright. Maganda rin, oh. May ano pa, may eco bag pang kasama, oh. Saan ka pa? Yan, diba? So, pag ganun-ganun lang guys, parang ano lang, magbibisikleta ka lang. Para makaiwas ka lang doon sa mga P S O. Ito na yung solusyon. So, hanggang dito muna guys. Bye-bye!